Ating haharapin ang pinakamalaking pagsubok.
Ano yan? Ang pinakamalaking pagsubok na yan!
Kaninong buhay nga ba ang magiging kapalaran sa lahat ng gulo?
Mga ganap ni Andrea Brillantes sa first time guesting niya sa programang Eat Bulaga. Sa kanyang pagpasok, wini-welcome siya ni Maine Mendoza, Ryan Agoncillo at Allan K.
Star ng High Street, Andrea Brillantes! Gandang bata.
At ang ganda ni Andrea sa kanyang suot. Sa pagpasok niya, inisa-isa niyang binati ang tatlong host ng Eat Bulaga sa pamamagitan ng pagbiso-biso.
Hello, Andrea.
Hello.
Welcome to Eat Bulaga. O, Andrea, bati ka muna sa mga Dabarkads natin.
Hello po, mga Dabarkads!
Nakipagsabayan din si Andrea sa biruan nila na para bang feel at home siya kahit first time niya mag-guest sa naturang programa.
Nagyayak tuloy.
Sorry, guys, ha. Sa pangalan talaga.
I agree po.
Lugato.
I agree.
Bago maglaro si Andrea sa sikat na game show ng Eat Bulaga, ang Perapi, ay pinakanta at pinasayaw muna ito.
Yan, yan.
At dahil sa kanyang pampaswerteng sayaw, nanalo ang kapamilya actress na si Andrea ng 24,000 at ang sobrang happy niya.
Panalo ka ng 24,000 pesos!
Mula Eat Bulaga, dumiretso naman si Andrea sa kanyang pangalawang guesting sa araw na yon, ang live One Balita Pilipinas.
Isa ka! Ito yung for the very first time, nanampal din ako na parang veteran actress talaga, mas matanda sa akin. So, syempre like, sino ba naman ako? Paano ba to?
Dahil napagkwentuhan nila ang about sa sampalan sa mga kaeksena ni Andrea, itinuro naman nito kung paano gagawin.
Totoo? Totoo daw, for the audience daw. Talaga, like,
Grabe. As in, palad? Gano'n. Ay, yun hanggang dito na lang. Ang sakit. Ang sakit.